So yun, good morning mga paps. Ah, may bago akong ginawa ngayon sa box ko oh. Nilagyan ko na ng free coffee. Likod, pati sa tagiliran. Kasi yung mga inaalok ko ng kape, minsan, minsan nagdadalawang isip sila kung libre ba yung inaalok ko sa kanila. Minsan tumatanggi sila sa akin. Pero kapag sinasabi kong libre naman siya, doon pa lang sila umuoo. Dami nilang dahilan. Minsan pag inaalok ko sila ng kape, um, Paps, kape oh. Sabi niya, ay, busog na ako eh, kakakape ko lang, kakakain ko lang, mga ganun yung mga reaksyon nila. Pero hindi pa talaga sila naggumaganon, hindi pa sila kumakape or kumakain. Pag sinabi kong, hindi, libre naman to, libre naman to, ni pa move it, ni move it. Tapos sabi niya, ay, gano'n ba? Sige, sige, kape kayo dyan. Kaya ang dami kong napapakape. Sa isang araw, hindi bababa sa twenty. twenty na mga rider yung napapakape ko. So, ayun. Yun lang. Gusto ko lang kayo i-update. So, nandito ako ngayon sa ano, sa Maharlika, Maharlika Taguig. Ang ano, ang tahimik. Walang tao rito masyado. Ayan, oh. May isang tricycle. Kaso, paliko pa yata yung tricycle na yun. Oh. Yan. So, ito yung box ko. Oh. Free coffee sa side, sa likod, pati sa har sa side ulit. Yan. Sa kita-kits tayo mga paps. Ang oras ay magmadaling araw na. Siyempre mamaya pag hindi ito naubos, magpapakape pa rin ako ah, pagkatapos ng ano, ng E M incentive. Kasi kinukuha ko pa yun eh. So, hanggang dito lang mga paps. Bye. Ingat. Yun ah.